Mamaw mga boss. Woo! Dali, lakas ng hangin eh. Oh. Mamaw na naman mga boss oh. Woo! Dali na naman. Hindi yata tayo makakatawid daan ba?
So yun, isang magandang araw sa inyo mga boss, idol and madam, and welcome back sa Talim Island Pride. Panibagong araw at panibagong fishing adventure na naman tayo mga boss idol. Pero sa oras na to, dadayo tayo sa malayo. Dadayo tayo kasi bali-balita nga marami daw nahuhuling tilapia sa lugar na yon. Kaya naman kahit mahina ang hangin, talaga namang pupuntahan namin para malaman kung totoo o hindi. Kapag nga mahina ang hangin, eh, bihira na lang talaga ang namimingwit. Pero kami, kahit mahina ang hangin, eh talaga namang napakakate ng mga kamay. And shoutout nga pala sa tatlong kasama ko, kay Jeep Rax, kay Kuya Bert at kay Castle. And from Barangay Rayap, 20 minutes or 30 minutes ang biyahe papuntang Alacus sakay ng aming yate. At syempre, hindi kami matutuloy kung hindi kami mag-aambagan sa gasolina. At pagkakamalas pa kung uuwi ka talagang walang huli. Pero ganun talaga, minsan wala at minsan meron. At para makabawi ako sa gasolinang inambag ko, baka naman pwedeng i-share mo ang video na ito mga boss idol. At nang kahit papano makabawi ako sa gasolina na inambag ko. At para mag-enjoy ka boss idol, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo. At sigurado, mag-e-enjoy ka pagkatapos nito.
So mga boss, shoutout kay Ruel Camacho. Dito na kami ngayon sa Alacus. Fishing na kami. Ito kami oh. <laughs> Fish on mga boss. Yee! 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 <laughs> Laki mga boss. Fish on mga boss oh. Woo! Woo! <laughs> Woo! Fish on! <laughs> Woo! Ano na naman mga boss, pangalawa! Yee! Pangalawa. Isa, wala pa kaming 5 minutes. Nakahuli agad. Oh. <laughs> Woo! Huli na naman mga boss. <laughs> Fish on mga boss. Woo! Fish on! Wow! <laughs> Laki! Woo! <laughs> Grabe, laki mga boss. Oh. Laki! <laughs> Laki oh. Bah. Laki. <laughs> Mama! Woo! <laughs> Na naman mga boss! Yee! Mama! Woo! Mga boss! Oh. Mamaw mga boss! Woo! Dali! Lakas ng hangin eh. Oh. Mamaw na naman mga boss! Oh. Oy, baka mawala! Oh. Mamaw na naman mga boss, oh. Woo! Dali na naman!
Wala, hindi yata tayo makakatawid daan ba?
Huli na naman mga boss! Woo! Huli na naman! Oh. Pare. Fish on na naman mga boss! Fish on na naman! Fish on na naman! Woo! Huli ko. Sabay, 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 sabay!
Ano yan? Napakaganda ng wala pagsisisi. Thank you, Araneta.
Wala na, pagsuot namin sa mo. Pa! Ano, may dinaanan namin dalawa ba?